Ma! Si Kenzo, yung laptop! Sinira!
Hindi na nga tayo makabayad. Ang dami nating bayarin. Hindi mo naiisip yung buhay natin!
Si May nag...
Lagi ka na lang ganyan! Puro ka cellphone! Puro ka email! Cellphone ka cellphone!
Pera mo ako ng ano, cellphone.
Ginagamit ko pa ah. Parang itong sira.
Naglalaro ka lang naman. Ah, ah.
Eh kanina hindi ko ginagamit, hindi ka naghiram. Kung kailan ginagamit ko eh.
Ay, nag-aaral ako ah. Kanina pa ako nag-aaral dito. May i-convert lang na file eh. Napakadamot nito eh.
Nasaan ba yung sayo?
Tamo, ayaw na magpahiram. Hahanapin mo yung cellphone ko.
Kung kailan ginagamit ko, saka ka magaganyan.
Saglit lang naman.
Mamaya na nga! Mamaya pagkatapos, hindi ka makapag-antay.
Oh.
Kakayamot eh. Parang tanga.
Ma! Si Kenzo, yung laptop! Sinira!
Hindi po ako!
Ikaw! Naiinis sa paglalaro.
Ano yan, Kenzo? Ha?
Hindi man po ako yung nag...
Ano problema mo?
Si May naman po yun eh.
Ikaw ang nagsira.
Pati gamit ko dinadamay mo! Hindi ka na nakakatulong, Kenzo! Problema ka sa buhay ko! Pati gamit ko! Ginagamit ko to sa paghahanap buhay.
Si May naman po yun eh.
Imbes na makatulong ka sa akin, binibigyan mo pa ako ng problema. Hindi na nga tayo makabayad. Ang dami nating bayarin. Ito pa ang ibibigay mo sa akin, problema! Pati gagamit, ano nang gagamitin ko ngayon, Kenzo? Ha? Hindi mo naiisip yung buhay natin!
Si May nag...
Lagi ka na lang ganyan! Puro ka cellphone! Puro ka email! Hindi mo alam, hirap na hirap na ako sa pagtatrabaho! Tapos itong ginagamit ko siniram! Ano bang gagamitin ko ngayon?
Sorry po.
Pagdadating ko ng bahay ako pa lahat dito! Cellphone ka, cellphone!
Sorry po. Hindi ko po sinasadya na. Huwag na po kayong umiyak. Sorry po. Kasi cellphone na cellphone. Sorry po.
Pati gamit ko! Anak, paano na yan? Wala na akong gagamitin.
Sorry na. Sorry po.
Hinihiling ko lang naman sa'yo, anak. Tumulong ka naman sa akin dito sa gawain sa bahay. Huwag ka na mag-cellphone, anak.
Sorry po.
Sige na, anak. Tutulog na ako. Pagod ako eh.
Opo.
Bukas na lang tayo mag-usap.
Opo. Sige po, Nay. Sorry po ah.
Pahinga na po kayo, tita.
Ito eh.
Yung tita!